Si Ma'am Geraldine po ba ay may asawa po?
Opo.
Okay, magkasama pa po ba sila?
Opo.
Okay. So, nung pumunta po sa ang sabi niyo kasi iniwan po sa inyo yung limang anak. So, nung iniwan po sa inyo yung limang anak ni Ma'am Geraldine, ano po ang pagkakasabi?
Ang sabi po, pupunta daw sila sa Masbate, asikasuhin po yung, kasi ang biyanan ng kapatid ko namatay po matagal na. Ang sabi po, kasi man din daw po sabi, may asikasuhin daw po para magkapera para sa mga anak.
Mhm. Mm.
Sabi sa akin, isang linggo lang po daw, pauwi na yung kapatid ko.
Mm.
Simula no hanggang ngayon po, wala. Nagbigay po siya ng budget nung September. Pagka-October, nagpahiram sa akin ng pera, tricky, ako pang garantor para ibayad sa school ng anak niyang grade 11.
Mhm.
Grabing pagsisikap ko, mami. Simulang ilang bisa akong nagkasakit na halos mababaliw ako sa budget.
Mm.
Mag-away kaming mag-asawa dahil sila hindi nag-isip ng mga anak nila.
Mm.
Wala kaming trabaho. Dalawang anak lang nagbibigay sa amin. Junk shop pa. Isipin mo 3,000 sa isang linggo, ilan kami kakain?
So, Ma'am Meridem, kayo po, may sarili din kayong mga anak?
Wala po. Anak-anakan ko lang po.
Anak-anakan nyo lang.
Opo.
Tapos sila pa po ang nagbibigay sa inyo.
Opo. Yung anak-anakan ko po, yun nga sabi ma'am na, te kasi ang tawag na sa akin, hindi ma, ate lang.
Mm. Mm.
Hindi ka nga nagkasakit sa amin, te, nalima kami. Sa pamangkin mo, dalawang beses ka magkasakit. Wala man sana problema kung mabibigay na po din sila.
Mm, mm.
Kasi wala kami trabaho. Willing kami na iwan yung mga anak niya sa amin kung nagbibigay naman.
Basta magbibigay ng sustento.
Kasi kahit asawa ko, hindi sila ibang tao.
Mm.
Kahit anak-anakan ko, hindi sila ibang tao. Yung pera lang, kasi ma'am nag-aaral, isang grade 11, isang second year, isang grade 6, isang grade 2.
Mm.
Yung second year huminto dahil mama's boy po.
Mm. Mm.
Parang di nakayanan po ma'am ba na minsan may baon, minsan wala.
Mm.
Pero makakain sila, okay na, mga masipag naman pumasok.
Okay.
Yung second year po, mama's boy po.
Yung kapatid mo, ma'am, kailan po ang huling beses na nagkausap kayo tungkol sa mga anak niya?
Parang ano sa akin po ma'am, parang September, October, nandun sa cellphone po.
Ano?
Tapos yung sa anak niya po, nagkontak sila nung February kasi sabi, nagpadala sa akin yun ng 1,400. Ang ginawa ng kapatid ko sa probinsya, sabi, Manang, huwag mong gastusin yung pera, dagdagan ko na lang para makauwi sila.
Mm.
Nung time na yun po, ma'am, siyang tumawag sa kapatid ko, video call pa. Kami mismo nandiyan mga anak niya siya nakaisip mag-video call sa amin.
Mm.
Chat-chat lang, minsan sabi, katuwiran lang signal.
Mm. Mm. Mm.
Nag-uling-uling daw po sila at nagdagat po.
Mm.
Eh, nalaman ko po nung isang linggo na po siguro, yung kapatid ng lalaki, sabi, te, wala na po sila sa Aroroy, nandun po sila sa anong lugar yun? Doon na po sila lumipat kasi daw tong asawa niya, lagi daw sila mag-aaway po.
Mm.
Mananakit yung lalaki, ma'am.
Good afternoon, Ma'am Geraldine. Bakit po kayo umalis at iniwan po yung mga anak ninyo sa kanya?
Alam niya po yun man kung bakit kami umalis. Kasi kaso kami ng birth certificate ng asawa ko.
Oh.
Siya pa mismo nga nagsabi sa akin na samahan ko asawa ko papunta dito para mabilis masikaso. Ang kaso po, na ano po, marami po ang mali.
Ang sabi po ng asawa mo, isang linggo lang po.
Oh, saglit.
Manang uy, manang uy. Pinapalaki mo ba ng ano, ng istorya mo?
Sige. Di, makinig ka muna para malaman nila.
Iya-iya.
Okay. So, Ma'am Geraldine, ang sinasabi nyo, from August hanggang ngayon po na Marso 2025, ay inaayos nyo pa rin po yung birth certificate ng asawa ninyo?
Ay, po.
Hindi po, ma'am. Wala po kaming magandang trabaho dito. Dapat nung January, makakauwi na po sana ako. Ay umatras po yung kapatid ko. Umatras yung kapatid ko, nabigyan akong pera. Ma'am, hirap talaga dito, ma'am. Kahit nagkausapin yung may-ari ng cellphone, hirap ang ano namin. Sila nga nagpapakain sa amin ngayon dito at inaasikaso namin ang bangka na makalaod kami.
Sinasabi nga po ni Ma'am Meridem, eh, maski po pagtawag sa telepono or magbigay ng pantustos sa mga anak ninyo, eh hindi nyo rin po nagagampanan. Bakit po ganun?
Ma'am, ano nga ibibigay namin, ma'am? Na halos nga sa nga namin, pagkain na lang po ang ano namin. At nag-uuling lang po kami dito. Ang kinausap ko na po yung ate ko muna ng pag ba nawala yung cellphone ko. Napagtyagaan niya muna ang mga anak ko. At pag nakabawi kami, saka namin bibigay sa kanya. Yun ang sabi ko sa kanya.
Ako, pumayag talaga ako na samahan mo kasi nga sa mo di marunong magpila-pila up. Ang sabi ng asawa mo, isang linggo lang. Isipin mo naman, di ba sabi ko, G, mahiya naman kayo.
Ay, kaya uling mo lang.
Wala kaming trabaho, hindi namin pinatrabaho ng mga anak niya dahil alam niya yung asawa ko, high blood, high blood. Alam mo, di ba sabi ko, mahiya naman kayo kasi ako nahihiya na rin ako. Kasi painalamon lang din, wala nga na akong anak, pero isipin mo mang iniwan sa akin, dapat mag-isip naman kahit asawa ko nagagalit na sa inyo, kahit tawag chat na mangumusta lang, wala talaga.
Ang party list na masasandalan, AXIS.
Doon po ba sa mga pinadala ni Ma'am Geraldine, magkano po ba yung pinadala niya?
Ano po, sabi ng bago sila umalis, nagpautang ng 3K. Ipalagay lang natin 9.5 sa 3K, 600 ang tubo po noon, isang buwan na mahigit. Ang gastos po sa anak niya, 2,000, ilan naman lang matitira. Okay lang po yun, ma'am, kasi ang sabi, isang linggo, Diyos ko, anong ano na.
Tama naman po. At saka ilan pong anak niya ang nag-aaral ngayon?
Apat po sana, huminto yung si Kanyer.
Oh. Oh, sabihin mo ng tatlo, kahit tatlong anak sa 3,000, Shari, medyo mahirap.
Ay, naku, ma'am.
Ma'am Geraldine, willing po ba kayong bumalik sa Maynila, ma'am, kung sasagutin ho ni Senator Raffy ang pamasahe niyo pabalik?
Ma'am.
Sige po, opo, opo.
Okay. Pag bumalik kayo sa Maynila, ma'am, ano ang magiging trabaho niyo po dito?
Ay maghahanap po kung ano matrabaho.
Toto, take this opportunity. Ano yung nais mong sabihin sa nanay mo?
I have no other words to say pero ma, sana po umuwi na kayo ano kasi ang dami kong plano ngayon eh. Ayoko masira yung pag-aaral ko kasi wala kayo dito sa ano sa tabi namin pero oh my God, I don't want to cry.
Okay lang yan, Toto.
I hope pag uwi nyo, ano, sana si Papa dyan, kung naririnig niya, ano, tigil-tigilin niyo na yung ano, pag-aaway niyo. Tapos ano, yung mga pagwawala
Take your time.
Relax lang.
niyo, kami rin naman naapektuhan yan, di lang naman kayo eh. Tapos yung pag-alis niyo ngayon, kala niyo parang sobrang dali lang na ano, na magsaya dyan, wala kayo iniisip. Pero okay lang sana kung kami yung na, ano, naapektuhan kasi pati po ibang tao eh. Ayun sila tita, sila tito. Tapos sila tita ano, para sa pambudget namin ano, umihiram na lang siya sa mga side nila, sila tito. Ano, umihiram na lang po siya doon ng pambudget para ano, pangkain lang po namin.
And ngayon po, pagka-uwi mo po mama, sana ano, yung maging seryoso na tayo, wag na tayong maglokohan. Humanap na agad kayo ng trabaho. Then ano, yun lang. Ayoko lang rin masira yung ano, yung family natin and yung ano, yung pag-aaral ko. Kasi sayang naman eh. Ang dami ko talagang plano, ginagalingan ko talaga sa school.
So ngayon, yung mga kapatid mo, sinong nag-aalaga sa kanila? Ikaw din ba?
Ano, tulungan po kami nila tita kasi po pag wala pong pasok, ganun, ano, sila nag-aalaga.
Kumpleto pa ba yung mga gamit mo sa eskwelahan?
Ngayon po, paubos na rin kasi paano na rin po yung klase eh. Then ano, yun lang. Ayoko naman sanang humantong sa ganito na para tayong superstar na nandito sa ano, sa ere. Ganon. Basta sana umuwi na kayo agad. Yun lang.
Swerte po sila, Toto, ma'am, na nandyan po kayo na handang sumalo at gumabay po sa kanila.
Ay, opo. Opo.
Noong nakaraan ko lang po kasi nalaman na yung ano, simula nung maliliit pa kami, lahat po kami magkakapatid, siya po talaga yung sumuporta sa amin. Tapos siya po yung nagsagot ng sa ospital.
Opo.
Siguro ko po kung wala si tita, nasa na kaya ako ngayon? Siguro lumilipad sa heaven, like ganun. Yun po, thank you tita.
So,
Aji, kung pwede umuwi ka naman, huwag ka magpadala sa asawa mo. Kasi ang usapan talaga natin, sabi ng asawa mo, ikaw unahin niya dahil ang mga anak mo, may trabaho ka. Ginastusan ka nga namin para mag-umpisa ka, pero hindi kita pinipilit na ano dahil gusto mong sumama. Dahil lang sa mga anak mo kasi di ko kayang gastusin. Sa ngayon lang talaga, yung mag-graduate ngayon. Sus, para na ako nitong pulubi, kasi saan ako manghingi pambayad. Sana makaisip ka naman umuwi kasi di habang buhay nandito ako sa inyo. Alam niyo naman ang sitwasyon namin ngayon.
Kap, baka naman po maaaring mapagharap po at makausap namin ulit si Ma'am Geraldine at Sir Richard para po maayos namin yung pag-uwi nila dito sa Maynila.
Opo.
Kasi yung pamilya po nila, yung lima nilang anak, eh naghihintay po sa kanila dito.
Opo. Opo.
Tulungan, Chairman.
Kakausapin ko na lang po, ma'am, pag-uwi ko.
Ah, okay.
Hello, ma, umuwi ka na. <laughs> Ma, magiging artista na ako, ma.
Lupit mo.
Oh. Uwi ka na. <laughs>
Ma'am, sige po.
Uuwi nga ako nga, anak. Bakit ba ako uuwi?
Naku, parang galit pa.
Uuwi nga ako. Ang kaso naman eh. Kung uuwi ako, tignan mo ha, kung uuwi ako dyan, magtatrabaho ako. Di ba ikaw mismo nagsabi na di na tayo patutuloy ni tita mo dyan sa bahay niya? Anong gagawin? Bibigyan nga ako ng pamasahe pagdating dyan, ano nga nga?
Nasabi ko lang yun kasi galit ako sa inyo. Wala kayong ano sa mga anak niyo.
Siguro wag na po nating pagalitan, wag na po nating kainisan yung kapatid nyo at kung ano man po yung nasabi niya. Tono nyo po kasi kanina eh, parang ang labas eh, palalayasin na kayo ni Ma'am Meridem. Wag na po nating pag-usapan yung mga ganyan. At kaya nga po siya lumapit dito para kayo ho ay makausap, magkaayos ho kayo at mapag-usapan ho kung kailan kayo makakabalik sa Maynila at maalagaan yung mga anak ninyo.
Wala po kayong gustong sabihin ngayon. Nandito po kasi sa studio, ma'am, yung anak ninyo. Wala po kayo nais sabihin sa kanya.
Wala na, wala akong maano ma'am, masabi ma'am, basta antayin na lang nila ako, pasensya na sa ate ko. Mga anak ko, pasensya ka na anak ha. Alam ko na, unawaan mo naman ako, di ba?
Yes, ma.
Okay. Sige, ma'am. Ma'am Geraldine, hintayin na lang po namin kayo pabalik dito. Huwag niyo po ibaba yung telepono ngayon, ma'am. At i-arrange po natin yung pagbalik niya sa Maynila.
Okay po, okay po.
Maraming salamat po, ma'am. Ma'am Meridem, salamat din po.
Salamat po.
Kung gusto niyo po na magharap-harap kayo dito, halimbawa bumalik na po si Ma'am Geraldine dito, pwede naman po nating papuntahin po siya dito, dalhin ng staff dito, or pwede naman po magkita-kita kayo sa barangay or sa DSWD. Nandito po kami para gawin yung mga arrangements na gano'n, okay?
Opo.
Sige po.